Magandang araw sa inyong lahat. Maaga akong gumising para magluto ng pagkain ni Maron. Yan ang ginagawa ko araw-araw. At araw-araw din na pumapasok ako sa trabaho. Ine-enjoy ko na yung ginagawa ko araw-araw kasi pag ine-enjoy mo, hindi mo mararamdaman yung pagod. Gawin mo silang inspirasyon para maging mahusay ang ginagawa mo sa buhay. Mahirap man ang buhay, kailangan mong lumaban para sa kanila. So ayan na nga, tapos na ang trabaho ko sa maghapon. Kasama ko pala si Maron kanina na nagpasyente ako kila Tita Zenny. At naglalakad na kami pa uwi. Actually, malapit lang naman yan sa bahay namin. Mabuti na lang, malamig na ang panahon, hindi na mainit. At asahan nyo na kapag kasama ko si Maron, hindi pwede hindi kami dumaan dyan. At laging gutom. <laughs> Kakain daw muna kami kasi matagal daw ako magluto. Okay lang din naman kasi gutom na gutom na rin ako. <laughs> Alam nyo naman.
Kain po tayo.
<laughs> Kain! Hindi na ako nagluto ng ulam. Pansinin nyo yung vlog ko, wala, walang kuha sa palengke. Tinamad. <laughs> May, may, may ulam pa naman, so pinainit ko na siya. Ayun na lang ulam namin. Maron, lahat ng nakita ko sa ref, ah, ulam niya. Ah, tinatamad ako magpunta ng palengke. Masarap naman tong ulam. Mm. Sitaw. So, sitaw. Mm. Lapit na butuhan. Hmm? Okay, nakabahan ako. Hmm? Hmm. Kaya sa bimbo doon. Tinanong ko nga, kinakaba, mukhang kinakabahan din. Hindi masagot yung tanong ko. Ha? Oo. Diba? Kahit napakahirap ng buhay, Diyos ko Lord. Ang hirap na nga ng buhay, namimili pa ng boto. <laughs> Diyos ko. Pag natalo nga nga. Hmm. Mga namimili ng boto dyan. Diyos ko. Ano namimili ng... Hmm, tama. Harap. Ang alam niyo? Ang sarap ng sitaw. Hmm. Ang sarap. Ayoko ng sili. Maanghang. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Hindi, ka, hindi carry. Hindi carry ng power ko yung sili. Maang, masyadong maanghang. Mm. Yeah, hmm?
Dapat hindi na ako bibili ng ganyan, yung madilaw-dilaw. Ang hindi pala maanghang yung green, yung sobrang green. Pero pag yung green niya is medyo madilaw, yung pala yung maanghang.
Mami.
Hmm. Ano?
Hindi. Nalimutan ko eh.
Ano sasabihin pa nakalimutan? Ang sarap. Ang boto niyo naman kapatid ko, yung mga taga ano dyan, Diyos ko, nakikiusap naman po ako. Isingit niyo naman kahit sa pang seven lang. Hmm? Nagpo dyan! Ano, ano yun? Ano sasabihin mo? Bata-bata. Hmm? This, ano yun? Nag-Nutriflex pa yun, ha? Ang vitamin niya, Nutri-, Nutriflex. <laughs> Hmm. Sarap. Ang sarap. Hmm. Ano? <laughs> Bagong luto kasi yung kanin. Bagong luto lahat. Ay, mainit. Gusto ko yung maagang kumakain para maaga ako nagpapahinga. Para ako, maaga kami nakahiga na. Yun yung adba. Kaya, kaya gusto kong kumain na maaga para maaga kaming nakahiga. At saka sakit ng katawan ko, nakakaramdam na ako sakit ng katawan. Lumakayon. Hmm? <laughs> Oo, okay na yan, anak. Bye!
Bye guys.
Magbablog na lang ako ng bonggang-bongga kapag umuwi ako sa Lupao. Bye!